No, Dida, please.
Kuhain mo muna si Dina.
Alika, alika.
Ayan na, oh, lumapit na to. Oh, ito. Oh, ayan na.
Kung sino nauna, doon. Dida.
Video mo rin.
Hindi pwede magkaso yung hindi nauna dito.
Sabihan pa nga niya, ano eh.
Yung naunang nanakit ang makakasuhan dito. Wala silang laban.
Ay, dinuro na siya.
Di ba sabi niya na
Ay, hindi ko nakikita ang dinuro.
Lumaban lang siya, eh. Self-defense.
Hindi na.
Ayan oh. Ayan oh. Oh, ayan.
Ayun. Talaga sila.
Nauna sila, hindi pwede.
Oh, siyempre, oo, sinugod na nila si
Yan.
Ay, oo, sinabunutan.
Ay, ang dami pala nila.
Kaya nga.
Hala.
Oh, tingnan ko, kuha siya
Ayan, tumakbo si Michelle, kaya hawak na yung panungkit, di ba?
Hindi pwede, nauna sila, nauna sila.
Ah, kitang-kita, oh.
Wala silang laban.
Wala silang laban dyan eh. Tatlo sila.
Okay na to, wala na ba nangyari?
Hindi pa yan, hindi pa yan tapos, hindi pa yan tapos.
Dida, please.
Hinampas pa yung ulo niya.
Wait. Wala silang laban, nauna sila eh. Kahit mga kamag-anak nila, pulis.
Baliktarin niyo.
Kahit i-post natin to sa Facebook, wala silang laban. Tag nyo pa to kay Duterte. Makita niya to.
Pwede yata yung ano. Alam mo, anong sinabi nila ha?
Ang dami nila eh. Isa lang yun eh.
Bisaya. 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 Sabi ni Michelle, bakit? Anong pagkaiba?
Sinugod pala nila.
Tain nyo.
Kasi kahit mura-murahin sila, basta walang naunang nanakit.
Sila pa nga una nagmura eh. Tapos sabi rin nila yung
Si Michelle daw yung nagmumura na nagmumura. Di ba ate?
Hindi, kahit mura-murahin sila ni Michelle, ano, okay lang yun. Kahit basta wala lang manakit.
Ayaw mo, makita mo pa Niya ako.
Eh, nauna sila eh. <clears throat> Ang dami nila sumugod eh.
Ang dami nga nila eh.
Hindi naman hinampas sa kanila upuan.
Inano Ayan na.
Ayan, oo. Ayan, bakit?
Ala, oh, tinapunan na naman ang short.
Binaliktad na pala nila.
Oh.
Oo, ayan oh, sinusugod nila eh.
Oh, ayan na.
Pati nga si Monique, oh.
Pati si Monique.
Binaliktad nila yung ano, binaliktad na nila yung usapan.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo.
Kaya itong mga pulis na to, binabayaran na lang to kung ano pa to.
Kaya sabi ko sa'yo, di ba? Tingnan mo yung CCTV. Ikaw ang
Wala, Duterte na tayo ngayon, wala nang bayad-bayad.
Laki ko pala dyan, ang pangit. Kaya no, tingnan mo, humarang ako eh. Humarang ako. Inaano talaga niya ako, oh.
Ilang beses siya dyan.